The end is near! Nananawagan tayo sa ating mga kapulisan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil alam namin, makikinig kayo sa taong bayan. At alam namin na hindi kayo magsisilbi sa isang bangag na presidente. Kahit anong paliwanag ni Auntie Claire, hindi niya na ito maidi-deny dahil mismong kapatid niya na ang nagsabi na bangag ang kanyang kapatid. Bangag ang ating presidente. Kaya ako'y nananawagan sa mga kapulisan na nakapaligid dito. Alam ko na kayo po ay sumusunod lamang sa utos ng inyong mga nasa taas. Kami po ay ganun din, nagpapasalamat sa inyo. Tayo ay kampi-kampi dito. Hindi ang gobyerno ang kaaway namin, kung hindi ang isang bangag na presidente. Kaya sana po sama-sama tayo. At ito ay ating panawagan. Bababa na yan! Bababa na yan! Bababa na yan! Pero bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang ipakilala yung isa sa ating Banateros vlogger na si Jay Guevara. Jay, bati ka naman.
Binabati ko kayo lahat dito at binabati ko rin si Marcos Jr. Putang ina mo, bumaba ka na. Isama mo yung asawa mong adik. Salamat.
Kala ko bawal magmura. Iniingatan ko nga magmura eh. Anyway, yun lamang po. Ako nagpapasalamat sa lahat ng organizer nito. Alam nyo, napakahirap po na mag-organize ng mga ganitong pagtitipon dahil alam nyo naman, kaliwat kanan ang pananakot ng gobyerno. Kaliwat kanan ang demanda. Tulad ko po, kaliwat kanan ang demanda ko po, pero tanda lang natin, kahit ano pa yan, harapin natin yan. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa ating mga husgado dahil tinitingnan nila ng tama. Dismiss na po ang kaso ko kay Trillanes. Dismiss na po ang kaso ko kay Torre. Yung apat na kaso ko kay Zaldy Co, eh, mukha namang madidismiss na rin dahil ayaw na umuwi. Isa na lang, kay Hontiveros na lang. Pero okay lang yan. Dahil alam naman natin, nasa katotohanan tayo, hindi tayo nagsisinungaling, hindi tayo gumagawa ng kwento, tayo'y para sa bayan lang at alam natin naman na madidismiss yan.
Gayunpaman, tayo po'y nagpapasalamat sa lahat po ng mga kasama natin dito, lalong-lalo na sa mga retired general. Napakahirap po sa kanilang tumayo dahil siguradong kaliwat kanan ang pag-uusig sa kanila, pero nanindigan sila sa ating bayan. Alam niyo po, eto lamang po pag pinapanood natin yung mga history na movie natin sa Pilipinas. Di ba ho, nakita natin ang pinagdaanan ng mga bayani natin. Ngayon po, napakahirap maghanap ng bayani. At dahil ngayon, na ginawa na po, ako po, alam niyo po ako na galit po ako sa mga Marcos mula simula, kahit po kay Senator Imee. Ngunit nagpapasalamat tayo kay Senator Imee na ginawa niya ang isang matinding sakripisyo na ilaglag ang kapatid niya at sabihin ang katotohanan. Maraming salamat, Senator Imee. Para sa bayan, tuloy-tuloy natin itong ipaglaban. At alam nyo, marami tayong balita ha, na talagang unti-unti na nagwi-withdraw ng support ang ating mga uniform personnel. Alam nyo po, lagi nyo lang tatandaan at huwag kakalimutan. Sabi nga nila, yung pag-amin daw ni Zaldy Co ay timing, tiniming daw ni Zaldy Co. Hindi po ako naniniwala doon. Ang nag-timing po nito ay walang iba kundi ang Panginoon. Nagsalita si Marcos na 5,500 ang flood control project na success niya. Kinabukasan, binagyo at bumuha. Panginoon na po ang naggigising sa bawat Pilipino. Kaya nga po, patuloy tayo. Humihingi ako sa inyo ng isang bagay lang. Mapayapa at legal na paraan. Dahil sabi nga nila, sinisisi nilang Iglesia ni Cristo. Bakit daw kasi nyo niluklok? Bakit nyo pinayagan itong si Marcos na matungtong sa pagiging presidente? Nakalimutan po ata nila ang Romans 13 verse 1 na nagsasabing, submit to the authority that in all authority, it comes from God. Ang Diyos po ang nagluklok kay Marcos. Ngunit, hindi kasalanan ng INC o tayong mga nabudol o kung sino man at lalong-lalo na ng Panginoon kung ang isang tao ay naging korap. Ang tawag doon, free will. Malayang pumili si Marcos na kesa pagsilbihan kayo at tayo, nagnakaw siya sa ating bayan. Kasalanan niya ito, hindi kasalanan ng mga bumoto. Nagtiwala tayo sa kanya, hindi niya tinupad ito. Kaya napapanahon na para bumaba si Marcos. <clears throat> Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po.
Dalawa, tandem sa cocaine. O ngayon, itong 100 billion na in-insert nila sa budget, tinatanong nila, bakit kailangan mag-insert kung pwede mo namang ipasok sa National Expenditure Program? Simple lang ang sagot. Kapag nasa NEP, si Congressman ang tatanggap ng suhol, hindi si Marcos. Kaya kailangan ni Marcos mag-insert ng 100 billion para ang tongpats sa kanya lahat. O, hindi lang droga, kundi ang pagnakaw ng pera ng sambayanang Pilipino. I lay that blame directly on Marcos Jr. Tandaan nyo, ang Fort Bonifacio hindi binabaha kahit anong bagyo. Pero bakit yung komunidad natin, ulan lang baha na at hindi nasusolve ang problema dahil ninanakaw nila? And nobody exemplifies it more than this president. Ito, basta Marcos magnanakaw. Alam na natin yan. Ngayon, ito, General Brawner. At sino yung PNP? Yung Chief PNP. Oh, kayo. Oh, Nartatez, General Nartatez. Alam nyo na na drug addict yung Pangulo. Susunod pa ba kayo sa kanya? Kami, hindi kami susunod.
Hindi!
Lalaban kami. Dahil we are a dignified people. Kahit pa naghihirap kami, nalulunod kami sa baha, alam namin lumaban at ayaw namin ang bangag na Pangulo.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! On behalf ng United People's Initiative, sa pamumuno ni General Romeo Poquiz at hundreds ng military uniform personnel, maraming salamat. Ang panalo ng bayan ay dahil sa inyong lahat. Kayong nandito at yung mga kababayan natin nasa Luneta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huling panawagan natin, General Romeo Brawner, humarap kami sa inyo. Sinabi namin lahat ng problema ng bansa sa harap ng mga senior generals from J1 to J10. Ngayon yun napatunayan na ang sinasabi ng mga retired ay tama. Ngayon, General Brawner, sir, Inuutosan ka ng taong bayan! Chief PNP, General Nartatez, inuutosan ka ng taong bayan!
Arestuhin! Arestuhin!
Itama ninyo ang mali! Hulihin ninyo ang nagkasala! Pababain ang lahat ng nagnakaw! President Marcos, you are fired!
Arestuhin si Marcos!
President Marcos, you are fired! Romualdez, you are fired!
Umalis ka na dyan!
Huling panawagan, magtawag pa kayo ng inyong mga kaibigan. Celebration natin ngayon hanggang bukas. Magsisindi tayo ng kandila. Magpapasalamat tayo at magdadasal tayo. Pasalamat sa ating dakilang lumikha. Miss Astra! Miss Astra, please.
Habang tayo po ay nagsisindi ng kandila, tandaan po natin na ito ay simbolo ng ating panalangin, ng ating pakikiisa. Pagkakaisa natin ito. Ako po, luluhod ngayon. Ako po ay luluhod sa ating dakilang Panginoon, una sa lahat. Pero pangalawa, lumuluhod din po ako sa mga mayayaman, sa mga edukado, sa mga businessman, sa mga bulag pa rin hanggang ngayon. Nakita niyo naman po, nagwi-withdraw na ng support, pati sariling kapatid.
Tama!
Ngayon, tayo ba ay hindi pa rin sisigaw ng Marcos resign?
Marcos resign! Marcos resign!
Hindi nila pwede sabihin na ito ay inciting to sedition. Napakatagal ko pong inaral yan. Walang sedition dito. Tayo po ay nakikiusap hanggang tayo ay mapayapa pa. Marcos, please, resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos!
Hello. Yung mga walang kandila, paki-on ang inyong mga cellphone flashlight.